Mga kapuso, may nakita raw irregularidad ang Department of Trade and Industry sa pa-contest ng Wilyonaryo ng programang Wowowee. Kaya nagsampa na ng kaso ang D T I N C R laban sa A B S C B N. Nakatutok si Maris Umali.
August twenty, two thousand seven, naging kontrobersyal ang WILYONARYO segment na ito sa Wowowee. Sa nasabing segment, pinili ng contestant ang Winami kasama ang alok na one hundred thousand pesos ni Willie. Tila tama naman ang pasya ng contestant dahil nang buksan ang puting wheel na kanyang pinili, zero ang laman nito. Nang ipakikita na kung nasaan ang two million pesos na jackpot, ang sabi ni Willie, nasa kulay violet daw ito na wheel. Ilang beses pa nga niya itong sinabi. Pero nang ipakita na ng T V host ang numerong nilalaman, zero ang lumabas. Sabi tuloy ng co-host na si Mariel, walang laman. Sabi naman ni Willie, mali, mali. Saka mabilis na hinugot mula sa likod ng wheel ang isa pang black film na may number two, sabay sabing ang two million, eto pala. Hawak ng kanyang kaliwang kamay ang number two, habang nasa kanang kamay naman ang tila blankong itim na film. Sa violet wheel, kita pa rin ang numerong zero. Ang kontrobersyal na eksenang ito kumalat din pati sa YouTube. September thirteen, two thousand seven, bumuo ang D T I na isang fact-finding team para imbestigahan ang pangyayari. Dalawang buwang inimbestigahan ang fact-finding panel na binubuo ng Consumer Welfare Trade Regulation Group at Bureau of Trade Regulation Consumer Protection ng D T I, pati mga kinatawan ng M T R C B, K B P at isang kilalang consumer organization ng insidenteng ito. November nine, inilabas na raw ng fact-finding panel ang kanilang rekomendasyon. Nitong Biyernes, nagsampa na ng kasong administratibo ang Area three ng D T I N C R sa Office of the Regional Caretaker ng D T I N C R laban sa A B S C B N Broadcasting Corporation.
Noong, noong January eleven, nagsampa ng formal charge ang Area three Director ng D T I N C R sa opisina ko. And uh, the formal charge is uh, versus A B S C B N Broadcasting Corporation. Nag-send ng summons uh, and we're are waiting for their reply.
Ang Area three ng D T I N C R ang may saklaw sa A B S C B N na nasa Quezon City. Ayon sa D T I N C R na siyang tumatayong korte sa kasong ito, ang pagsasampa ng formal na kaso ay inirekomenda ng binuong fact-finding panel na nag-imbestiga sa game show na WILYONARYO matapos may makita umanong irregularidad sa naturang game show. Maliban dito, hindi na idinetalye pa ng D T I N C R ang laman ng formal na kaso. Tikom din muna ang bibig nila hinggil sa kung ano ang laman ng investigasyon at rekomendasyon ng fact-finding panel. ten working days ang ibinigay ng D T I N C R sa A B S C B N para sagutin ang inihaing kaso laban sa kanila. Pero ayon sa Consumer Act of the Philippines, ang mapatutunayang lumabag sa batas na ito ay magbabayad ng danyos na two hundred hanggang six hundred pesos o pagkakakulong ng isa hanggang anim na buwan o di kaya'y pareho, depende sa desisyon ng korte.
Labis naman daw na nadidismaya ang A B S C B N sa kasong inihain ng D T I. Iginiit nitong wala silang ginagawang masama o nilabag na batas. Ayon daw sa kasong inihain ng D T I, hindi raw naging patas ang wilyonaryo sa kanilang mga contestants. Pero pag-giit ng A B S C B N, nagkaroon lamang ng flaw sa disenyo ng wheels na ginamit, pero wala naman silang intensyong manlamang o kontrolin ang contest. Handa naman daw sagutin ng A B S C B N ang inihaing kaso laban sa kanila at kumpiyansa silang mapapawalang sala sila sa kaso. Mariz Umali, Nakatutok, twenty-four Oras.